Rhenz Abando at Carl Tamayo, dalawang Pinoy na patuloy na mainit ang laro sa Korea. Mukhang unti-unti nang naiukit ang bagong kabanata ng Pinoy Pride sa Korean Basketball League. Sa likod ng mga malalakas na koponan at naglalakihang imports, dalawang Pilipinong manlalaro ang kasalukuyang umaangat at nagdadala ng kakaibang husay sa bansa, sina Rhenz Abando at Carl Tamayo. Para kay Rhenz Abando, tila bumalik na ang kumpiyansa at tiwala na minsang nawala sa kanya noong mga unang bahagi ng twenty twenty-five to twenty twenty-six K B L season. Ayon sa mga ulat, binigyan na raw siya ng kanyang bagong head coach ng malayang kamay sa opensiba, partikular sa pagbitaw ng mga tres. Kung dati ay limitado ang kanyang mga minuto at bihirang mapasahan ng bola, ngayon ay tila siya na mismo ang puso ng opensa ng Red Boosters. Hindi ito katakataka dahil kilala si Abando bilang isang explosive scorer at high flyer, kaya't malaking bagay na maibalik ang kumpiyansa sa kanya. Ayon pa sa isang K B L insider, malinaw ang direktiba ng coach, magpaulan ng tres sa laro. Sa madaling sabi, may green light na si Abando sa labas ng arko, at tila sinasamantala niya ito sa bawat laro. Ang resulta? Patuloy siyang nagiging spark plug sa opensa, at inaasahan ng fans na mas dadami pa ang highlight plays at clutch moments niya mamaya at sa mga susunod na linggo. Samantala, habang abala si Abando sa pagpapainit mula sa perimeter, may isa pang Pinoy na tahimik ngunit matindi ang impact, Carl Tamayo ng L G Sakers. Kung si Abando ay hari ng tres, si Tamayo naman ang haligi sa ilalim. Base sa ulat ng parehong K B L Insider, tinagurian si Tamayo bilang best power forward sa Korea sa kasalukuyan at walang sinuman daw na Korean player ang kayang makapigil sa kanya. Hindi ito basta papuri lang dahil may mga numero itong pinanghahawakan. Sa offense, matindi ang shooting at post presence ni Tamayo. Sa defense naman, isa siyang pader na mahirap lampasan. Kitang-kita ang maturity sa kanyang laro, mula sa mahinahon ngunit epektibong decision-making hanggang sa kakayahan niyang mag-adjust depende sa kalaban. Ang kanyang consistency at composure sa loob ng court ang dahilan kung bakit lumalakas lalo ang kampanya ng L G Sakers sa K B L. At syempre wag natin kalimutan sina Kevin Quiambao, Tolentino, S J na maganda rin ang nilalaro, lalo na si Kevin Quiambao at S J. Isa si Quiambao sa mga leading scorer at inaasahang magbibigay ng malaking ambag sa mga puntos sa kanyang team na Sono S K Gunners, habang ganun din ang nilalaro ni S J Belangel, effective ang pinapakita niyang outside shooting at penetration sa loob, epektibo rin ang mga binibigay niyang play para sa kanilang koponan, kaya naman di maitatanggi na isa siya sa mga key player ng Kogas Pegasus. Kung susumahin, sina Abando, Tamayo, Quiambao, Belangel at iba pa ay patunay na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa international stage. Parehong may kanya-kanyang estilo, isa sa labas, isa sa loob, ngunit isa ang layunin.
Itaas ang bandila ng Pilipinas sa K B L. Habang tumitindi ang kompetisyon sa Korea, mas lalong tumitibay ang loob ng mga Pinoy fans na sumusuporta sa kanila. Mula Japan hanggang Korea, patuloy nating ipagmalaki ang ating mga manlalaro sa bawat tres, rebound, at panalong makukuha nila.